Hello guys, kumusta? Dito kami ni Pogi sa labas. Ngayon guys, makwan pa rin yung ano, yung araw, parang alanganin siya. Kasi yung sinag ng araw ba, ayan, kasi kwan pa rin guys dito. Grabe yung usok, mausok pa rin. Kaya yan yung kwan ng araw, yung sinag ba? Yan. Alanganin. Kasi grabe guys yung usok dito sa Alberta. Abot dito yung usok kasi malapad na yung kwan eh, sunog. Dito kami ni Pogi sa labas. Ayan. <clears throat> Ayan guys, oh, dami ng dahon yung kwan, yung mga puno. Ayan. May mga dahon na. Ayan. May mga dahon na yung mga puno. Tapos dito naman sa kalsada, ayan. Unti-unti nang lumalabas yung mga dahon. Ito yung ginagawa namin ni Sus pag kwan, pag ganitong oras at saka umaga, hapon, ganyan. Para masanay siya na pagkatapos ng kain, ilabas kami. Ayan. Tapos yung kwan dito guys, yung hangin. Yung hangin, kwan, lamig. Okay sana yung araw. Kaso kwan siya ng kwan eh, ng hangin, malamig. Yan. Dito kami sa labas. Ayan guys, yung tulips. Yan. No, no, no. <laughs> Ayan yung kinainan niya kahapon. <laughs> No, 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 no. Gusto niyang kwan. Gusto niya ulit kainin. Wait, wait, wait. Hanggang ngayon guys, antay pa rin ako ng kwan, tawag ng company ko. Wala pa rin tayong trabaho.
Mahirap. Mahirap walang kwan, walang kita. Mahirap pag walang kita. Kung hindi siguro to nag-diet si sus, siguro malaki to. Kasi binabawasan namin yung kanya, yung pagkain. Kasi hinihingal, mahirap na. Mahirap na. Baka atakihin siya ng kwan, high blood. <laughs> Boy, oh boy. Oh boy, oh boy, high blood. Sus. Mahirap. Maganda rin dito kasi guys, eh, maraming dumadaan na kwan, na sasakyan. Hindi ka makakwan, ma-bored. Hindi kagaya sa ibang street na ayun, walang dumadaan. Dito parang sentro itong daan eh. Ayan, maraming dumadaan. Wait, wait. Yan na. Gusto nang umakyat. Gusto nang umakyat. Sit. Come on. Sit. Sit. A good boy. A good boy. A good boy na. Pogi na. Good boy na. Pogi na. Good boy, good boy na. Pogi na. Good boy na. Good boy na. Thank you for watching, guys. No. Don't forget to like, share, and subscribe our YouTube channel. At saka sa kwan guys, sa Facebook page namin, paki-follow kami ni Pogi. Mabush!